Bad news, bad trip, Kill Joy. Eh para na rin binastos nitong si Imee Marcos. Pinangunahan niya ang Senate Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Pasabog ni Imee Marcos, babawiin raw ng mga testigo ang kanilang mga testimonya, partikular itong si Marines na si Orly Guteza. Dalawa lang makikita raw sa inaasta nitong si Senadora, yan ampalaya, or mangga.
Ben Tulfo Unfiltered.
Itong inasta ni Senator Imee Marcos sa media nung kanyang birthday ay masasabi kong basag trip, bad trip at killjoy. Parehong pag-aasta nitong si uh, Senator Imee Marcos at si Ombudsman Boying Remulla, laging adelantado sa harap ng media. Lagi silang may scoop. Lagi silang nauuna. Laging may pasabog. Kamakailan si Ombudsman Boying Remulla, may kopya daw siya ng warrant of arrest ni Senator Bato de la Rosa na hanggang kasalukuyan wala pa rin maipapakita kahit mismo yung <laughs> D I L G nagsabi wala kami dyan, D O J wala pa rin. So saan ang galing yon? Sabi niya basta't meron siya na scoop niya. Okay, ganito. Ito naman si Manang Imee, pinangunahan na kung anong mangyayari sa Senate Blue Ribbon Committee na naghihiring po ngayon sa Senate. Pasabog ni Imee Marcos, babawiin raw ng mga testigo ang kanilang mga testimonya, partikular itong si Marines na si Orly Guteza. Kesyo tinakot daw ang pamilya. Tinutukan at prene-pressure. Or na-pressure. Mas maganda po siguro panoorin natin kanya sinabi. Watch.
Ang mangyayari ngayon, magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan na biglang babaliktad dahil uh, pressure, tinakot ang pamilya at uh, halos tinutukan ang asawa at anak. Eh, alam na ninyo kung sino yung pinakamatindi ang testimonya.
Wow. Bow. Bow, wow, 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 wow. In short, pinangunahan niya, eh para mo na rin binastos nitong si Imee Marcos, si Ateng. Ang Senate Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Ayokong paniwalaan, boss, ang mga sinasabi ng mga nasa tabi, barbero at kung sino dyan. Dalawa lang makikita raw sa inaasta nitong si Senadora Imee. Yan, ampalaya. Pag sinabing ampalaya, mapait or maasim, mangga. Asan dyan? Eh, hindi ako nagsabi niya. Wow, wow, tuloy. Kailangan ko siguro ng bagoong dito. Wow, pinagtabi mo. Ah, oh, wow. <laughs> Kaya kahit si Senator Panfilo Lacson, chairman po ng comebacking niya sa Senate Blue Ribbon Committee, na bad trip, pero hindi niya pinatulan. Kasi birthday raw nitong si Senator Imee, guni-guni lang daw itong, itong mga pinagsasabi nitong si Senadora. Pag ganyan, mawawala yung element of suspense.
Na inaasahan po ng taong bayan kung ano mangyayari sa Senate Blue Ribbon Committee hearing ngayong araw. Binasag nitong si Senator Imee Marcos. Yung trip, yung inaasahan, yung kinagigiliwan, inaabangan, susubaybayan itong hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Binasag mo na. Do you agree with me, mga boss, na itong si pinagsasabi ni Imee, bad news, bad trip, kill joy? Yung kanyang pasabog. Whether totoo man o hindi, ang mga sinabi nitong sa Senador Imee Marcos, with due respect. Sige, sabihin natin totoo. Sana bilang paggalang at pagbibigay kortesiya sa Senate Blue Ribbon Committee na kung ikay kaanib ng sinasabing institusyon ng Senado. Kahit sino pa man ang chairman dyan nakaupo, regardless, hinayaan na lang sana ni Senator Imee, I, me, and myself. Makasarili, hindi ba? Sana inantahin niya na lang ang hearing. Doon niya siya magtalak. Doon niya imbestigahan kung totoo bang tinakot, pressure itong mga witness na magre-recant o, o yung babawiin ang kanilang mga sinasabi. Seriously speaking, mga boss, let me introduce the words for the day. Number one, parliamentary courtesy. It is an unwritten, long-standing tradition or convention within legislative body that emphasizes mutual respect, decorum, and non-interference among members and between the co-equal branches of government. Hindi ito nasusulat pero matagal na tradisyon na to na ginagalang sa loob ng sinasabing legislatura na magbibigay ka ng paggalang at tamang pag-aasta na hindi ka nakikialam, hindi po pinangungunahan ang mga miyembro ng sinasabing kauri mo nasa legislatura. Yun ang ibig sabihin ng parliamentary courtesy. Let's have another one. Decorum. Decorum refers to behavior that is considered correct, polite, and appropriate for a specific situation or occasion. Ano ibig sabihin yan? Ito yung pag-uugali mo at pag-aasta mo na tama at maituturing uh, tama sa sitwasyon na yan ang sinasabing inaasahan mong decorum sa loob ng sinasabing Senado. Bibigyan mo ng paggalang. Kasi kung hindi mo ginagalang, hindi mo na rin ginalang ang sarili mo. Alam nyo, truth be told, naniniwala po kinakailang ibalik natin the glory days of the Senate. Yung dating mga senador noon at may iba diyang natitira pa rin.
Pero nung araw, pag sinabi mong senador ka, lahat kagalang-galang, hitik ng karunungan at kaalaman at tamang pag-asal sa pagiging statesman o senador. Kasi ngayon, kung ang, ang Senado ay parang katatawanan na lang, maraming mga paepal, maraming ewan. Hindi na yung mga panahon way back na pag sinabi mong senador ka, magaling ka. Marunong ka manindigan, marunong kang gumalang, marunong kang manimbang doon sa inaasahan ng mga taong bayan nagluklok sa iyo dyan. Pag nagbitiw tayo ng salita, kung nasa pwesto tayo, nasa itaas tayo ng pwesto, so inaasahan ng taong bayan pinagsisilbihan natin na kung anong binitiw nating salita, nagsinabi natin, mayroong magpapasko sa loob ng kulungan, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Paghihimas ka ng rehas. <laughs> Umaasa ngayon ng taong bayan bago magpasko, may makukulong at merong magpapasko sa loob ng kulungan. Kung ikay nasa hudikatura, whether ikaw sa Sandiganbayan, sa Supreme Court, sa Court of Appeals, o sa Regional Trial Court, o sa Ombudsman, kung talagang susundin ang proseso. Walang Merry Christmas, tama yon. Hindi magiging masaya ang Pasko kasi sakit sa ulo dahil may nakaakmang kaso. Pagkatapos ng Pasko, dediretsuhin sila, iimbestigahan. Pero yung sasabihin, may magpapasko sa loob ng kulungan, medyo mahirap paniwalaan. Pero sasabihin na po natin, alam ng taong bayan, maraming nasasangkot dito sa flood control. At dito nagalit yung mga tao. At maraming nagsasabi, meron bang mapaparusahan? Meron bang mananagot? May pananagutan kaya ito mga nasangkot? Ang dami niyan. Inaasahan po talaga ng taong bayan, walang sasantuhin, walang masasalba, makukulong at sa makukulong. Yan ang magiging masayang Pasko ng ating tao kapag may nakita silang maghihimas na matatabang rehas. Parusahan nyo dapat parusahan. Yung mga kurakot na yan, kapag ikay mapatunayan sa hukuman, yung ebidensya laban sa kanila, yan, bago magpasko. Sa mga napangalanan dito, matapos ang kasong makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas, before Christmas, makukulong na sila. Ma- malakas po na statement yan. Ma- ma- maaasa po ang taong bayan yan, Mister President. Uh, well, good luck, I hope. Ayon na rin sa Pangulo, six point three billion pesos maaaring makokolekta mula doon sa mga na-freeze order ng Anti-Money Laundering Council or A M L C na sinasabing may kaugnayan nitong flood control project na korupsyon. Yung three to five billion pesos tax liability. Makokolekta mga sinasabing six point three. At yung mga sinasabing flood control project corruption, three to five billion tax liability. These are statement of facts na nangyari na lumabas po sa balita yan sa mga mainstream media. Ang mga nabanggit kong halaga, ang Pangulo po ito nagsasabi.
Yun pa lang ang aking nakikita, pero nakakatiyak ako na marami pang mababawi dito. Patuloy namin gagawin yan. Well, well, that is a statement of fact na nanggagaling po sa Pangulo. Marami ngayon na nakikita po natin sa media, mahilig pong pasabog. Kaya yung mga tao, sa sobrang pasabog, nalilito na. Information overload, news overload, na hindi mo makaya. Yung iba maglalabas ng balita tapos walang follow-through. Pag may nilabas ka ng balita, dapat ilalabas mo yun, may follow-up ka. Hindi yung sabay-sabay, ang dami mong nilalabas. Pagkatas nahi, nahehelo yung mga tao. Sa sobrang dami. Ang tawag doon, information overload. Information overload! Kapag may yung issue ka, tutukan mo yan. Hanggat sa makikita mo na, kumbaga, ang taong bayan umaasa, pero kung labas ka lang ng labas ng mga balita, tapos pasabog ka ng pasabog, tapos walang follow-through, nagpapapansin ka lang. Itong inaasahan ng taong bayan na matapos itong Pasko or bago magpasko, may mananagot. Ako gayong gusto ko sabihin, may mananagot. Kasi pag sinabi mong makukulong na, sentensyado na. Or makukulong kasi malaki yung probable cause right away pag tinanggap ng Sandiganbayan kung ano yung nakuha ng Department of Justice na mga testimonya, testigo at dokumento at sinam, sinampa nga sa Sandiganbayan, kinuha ng Sandiganbayan bago magpasko, nakita, aha, or punta sa regular court. Makukulong ka dahil plunder. Di ko alam. Ako, boss, sinasabi ko lang. Dito sa parting to, maging maingat tayo kasi inaasahan po ng mga tao may mananagot, may makukulong. Paano kapag wala? At saka yung ibang mga nagsasalita naman dito, nagsasabi, bakit si ganito hindi kasama? Bakit si ganyan sinalba? Bakit si ganyan ngayon pa lang pinoposisyon, minamind condition ang hindi siya kasama? Teka mo. Pero ito, wala kaming isa, wala kaming ililigtas, walang, walang, wala kaming sasantuhin. Pero ito, hindi kasama to. I wish na sana hindi lang ganoon. Sana hinayaan na lang natin ang hukuman. Ang mga tao ngayon, sabi po ng ilang mga kongresista at ilang mga nasa legislatura, at iba pong mga nasa akademya, at iba pong mga dalubhasa, mag-uusapan po yung saligang batas, panahon na raw irebisa ang nineteen eighty-seven Saligang Batas o nineteen eighty-seven Constitution. Dalawang pagpipilian lang po yan. Either Constitutional Convention or Constitutional Assembly. Or gagawin nyo charter change. Nung dekada setenta, tandang-tanda ko dahil ako'y nasa first year high school going to second year high school, nagkaroon po ng Constitutional Convention back in nineteen ninety. At lahat po ng miyembro ng Constitutional Convention, inelect po sila.
Mga three hundred plus, inelect po sila. Tandaan, inelect po sila. Hinalal po sila, iba't iba po yung mga larangan po nila sa academe, mga businessmen, lawyers, everything. Ang ina ng lahat ng batas ay ang saligang batas. Panahon na para manumbalik yung tiwala ng tao dahil ginagamit po natin yung nineteen eighty-seven Constitution sa panahon po ni Cory, na nangyari po yan. Simula noong nineteen eighty-seven, forty years na. Kaya panahon na irebisa, panahon na. Pero hindi po pwede yung kukunin mo lang sasabihin ng mga mambabatas. Para makatipid tayo ngayon, kami ang mga mambabatas, kami ang mga congressman, kaming hinalal, kaming may karapatan pagdating sa pagre-rebisa. Utot niyong blue. Sinong pinagloloko niyo? Lokohin yung lelo niyong panot. End of story! This is Bitag Live.
Ben Tulfo Unfiltered.